Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Father Jhaw. Tayo nang magkape't pandasal. Unti-unti na po tayong pumapasok sa panahon ng Kwaresma. Ibig sabihin, muli tayong inaanyayahan na pagnilayan ang kahalagahan at kahulugan ng pagliligtas ni Hesukristo sa ating buhay. Kadalasan, ang naiisip nating gawin sa ganitong panahon ay mangumpisal o kaya'y mag-ayuno at magpunta sa mga malalayong simbahan. Subalit ang Kwaresma po ay hindi lamang panahon ng pagsisisi sa kasalanan o kaya'y pag-iwas sa masasarap na pagkain o masasamang gawain. Ang lahat po ng yan ay ginagawa natin upang maging malaya tayo sa higit na malalim na pagtugon, ang paggawa ng kabutihan para kay Hesukristo. Kaya nga po sa panahon ng Kwaresma, kailangan nating tanungin ang ating mga sarili. Ano na ba ang nagawa ko para kay Kristo? Ano ang ginagawa ko ngayon para sa Kanya? At ano ang nararapat kong gawin para sa Kanya? Mga kapamilya, sa panahong ito ng Kwaresma, subukin nating lumabas sandali mula sa mga nakasanayan na nating gawin. Pasukin natin ang mundo ng ating Panginoon. Bisitahin natin ang may mga sakit at ang mga nasa bilangguan. Pakainin natin ang mga nagugutom. Arugain ang mga ulila at mga matatanda. Ilan lamang po yan sa mga kabutihang maaari nating magawa tungo sa isang makabuluhang Kwaresma. Sa mga nakasama ko po na gumawa na ng ganito, lagi nila sinasabi na magaan at masarap ang pakiramdam kapag sila ay nagkakawang gawa. Kayo po, subukin ninyo at kayo man ay makakaramdam ng kaginhawaan sa pagtugon sa tawag ni Kristo. Amen.